Mga kadakdak, ayan na naman tayo. Mega love shoutout sa lahat ng members, lahat ng nandyan sa premiere ko. Mega mega love shoutout. At dito na naman tayo guys. Ako'y maglalakad papunta dun sa dalawang bake shop at may kukunin po ako na yung card na binigay ng aking bossing. Kukunin ko doon kasi ngayon yung date ng pagkukuha. Kaya samahan niyo po ako guys. Maglalakad tayo at ito naman ang aking dinadaanan ay sub, ano ba to? Hanging bridge. Ayan. At papunta tayo dito at dito lang tayo sa gilid ng mall dadaan para hindi na tayo dadaan doon sa mall kasi sobrang lamig ng aircon doon. Kasi galing tayo sa init, hindi pwede tayong galing sa init tapos magpapa-aircon na naman tayo. Malalamigan yung ating likod guys. Kaya yung tips ko sa inyo, huwag kayong mag-aircon agad pag sobrang init galing kayo sa labas or pagdating sa bahay. Kasi mahirap na magkasakit guys, diba? Ayan, samahan niyo ako sa paglalakad. Thank you so much and God bless us all. Keep watching guys. Thank you so much. At dito na tayo, dadaan na tayo sa gilid ng mall. Tapos papunta sa K C R station kasi nandoon ang dalawang big shop sa K C R station or train station dito sa lugar namin guys. Kaya doon ako pupunta at lalakarin ko. Pag galing sa amin dito, pag mabagal kang maglakad papunta doon is mag-spend ka talaga ng twenty minutes. Pero kung mabilis ka, fifteen minutes lang ang lakad niyan. Kaso lang siyempre sobrang init ngayon, kailangan dahan-dahan lang tayo maglakad guys. At tayo pipila dito pagdating doon sa big shop at kukuha ng ating dapat kukunin. Ayan guys, samahan nyo ako. Thank you so much for watching and keep watching guys. Thank you sa love and support. Thank you so much. Pag baguhan pa kayo sa aking channel, please subscribe my channel, Dak Lifestyle. Always touch notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Pilipinas man o Hong Kong ang aking mga sinishare sa inyo. Thank you. Keep watching guys. Salamat.
Sorry ass D J. You can get some.
Sorry ass D J. You can get some!
At ito na nga guys, nagpipila ng inyong Lola Dak dito sa Maxim's at ang haba ng pila. Pero malapit na rin ako guys, ilang kimbot na lang at akin na ng pangalang ibibigay ko na ang aking card. Ayan, ako na yan guys. Di na natin kukunan si Miss kasi mahirap nang mag-expose yung kanyang mukha. Ayan ang ating nakuha dito sa Maxim's Cake Shop. At lilipat na naman tayo doon guys sa isang bake shop sa kabila. Kasi nandun yung isang card sa Saint Honor. Pupunta na naman tayo doon. At lalakarin na naman tayo dito kasi ito, yung kinuhanan ko is dito sa entrance ng train station. At, at ito na nga mga kadakdak, lilipat na naman tayo doon sa kabila, sa, iba, sa isang bake shop at may kukunin na naman tayong isang box na mooncake doon para sa ating card na bitbit kasi yan ang sabi ni bossing ko, kailangan makuha ngayon kasi last day bukas at bukas di rin ako makababa kasi walang mag-aalaga sa aming baby ocean kasi pupunta yung mama niya doon sa kabila, may transaction bukas kaya hindi ako maka hindi ako makalabas, kaya kailangan nating puntahan ngayong araw dito para makuha yung ating dapat kukunin. Ayan, maglalakad tayo dito guys, sa gilid lang tayo ng K C R station or train station dadaan at dito na yung papasok dito. Ayan, samahan niyo po ako guys at dito na po, malapit na po tayo sa isang bake shop na kukuha na natin ng isang box na mooncake din kasi next week is Mooncake Festival dito sa Hong Kong, September eighteen. Kaya holiday na naman, statutory holiday yan guys.
Ayan, dito tayo kukuha ng isang box. Samahan niyo po ako guys. Thank you so much. Ayan, na binigay ko na po yung aking card ticket at hindi na natin ipapakita na naman si Nini na naghahawak dito sa counter kasi syempre bigyan din natin ng privacy ang mga ganyan. Ayan, nakuha ko na yung isang box guys. Ayan, kung nakikita nyo, tambak-tambak ang mooncake dito. Ayan, tara, samahan nyo ako maglakad guys. Thank you so much. At nakuha na natin ang ating dalawang boxes na mooncake sa different bake shop dito sa H K.
Sorry ass D J. You can get some. Sorry ass D J. You can get some.
At ito na guys, dito na ako sa last destination ko at ako'y naghahanap ng cheese at spaghetti sauce kasi kailangan ng alaga ko sa kanyang request na spiral macaroni spaghetti daw. Spaghetti, pero yung gagamitin namin is spiral. Kasi yan ang request ng mga friend niya. Kaya dito na tayo guys, maghahanap tayo dito. Kasi dito sa shop na ito ay mga mura lang dito siya guys, compare sa ibang shop. Kaya samahan niyo ako sa paghahanap dito ng ating bibilin. Ayan ang Eden cheese kasi sa ibang supermarket hindi mo makita yung Eden. At dito tayo maghahanap ng Eden cheese at saka <clears throat> sorry. At saka spaghetti sauce kasi mas mura dito. At saka dito kompleto kasi sa spaghetti kasi halos dito ay galing Pinas din guys dito ang naka display galing Pinas. At saka mumura siya compare sa mga ibang bibilhan natin. Kaya dito muna tayo guys. Sasamahan niyo ako sa pagbili and pagkatapos nito uwi na tayo sa ating bahay. At ako'y naglalakad, pagod na pagod na dahil sobrang init. It's already five P M pero sobrang init guys. Thank you so much.
Sorry ass D J. You can get some.
Hey guys, ayan na yung ating kinuha dun sa, ito yung kinuha natin una kanina sa Maxim. Ayan, ayan. Ayan yung ating kinuha sa Maxim's kanina. Ito ang mooncake kasi sa next week, mooncake festival na naman. Ang bilis ng taon. Kailan lang nag-mooncake, mooncake na naman. Ayan guys, ang laman nito is ganito. one, two, three, four, five, six. Bali, eight pieces siya na maliliit. Ayan. Yan yung ating kinuha kanina sa Maxim's na nilakad natin, nakahaba-haba ng ating nilakad mga guys. Yan mga kadakdak ang ating kinuha kanina. At siyempre, balik natin dito sa box.
At ang isa naman, dalawang, ayan. At yung isa kanina, ito ay kinuha natin sa Saint Honor Bake Shop naman. At ito naman yung kanyang laman, guys. Taran! Pero hirap buksan. Ayan. Hindi ko mabuksan, guys. Sa Saint Honor. At ito naman yung kanyang laman. Taran! Malalaki po siya kasi apat na pieces. Apat na piraso lang is only four pieces inside the box. Ayan. Yan, unboxing na natin yung ating pinagkukuha doon sa kahaba ating nilakad. Kasi galing dito sa bahay papuntang shop, guys. Sa bake shop ay mga almost fifteen minutes. Huwag mabagal ka, mga twenty minutes. Kaya sa mall ako dumadaan para mabilis yung aking paglakad. Sa labas na lang ako ng mall dumadaan kasi ayoko yung galing ko sa init tapos mag-i-aircon na naman. Ayan yung ating kinuhang mooncake. Ayan. Pag hindi na naman nakain yan, ayan. Bagsak niyan, sa box ko na naman pupunta yan. <laughs> Ayan ang naman natin kinuha kanina, guys. At ang ating mga binili naman doon sa ating spaghetti kasi magpasta daw ako. Kasi bukas may party yung aking alaga sa kanilang mga friends. Kaya bali two boxes ang ating kinuha kanina. Ito yung total natin, guys. Yan. Ito yung ating kinuha. Ito naman kinuha natin sa Maxim's Bake Shop. At ito naman sa Saint Honor. Ayan. Pagod, guys, kasi mainit talaga kahit alas singko na grabe pa rin yung init sa labas. Mm. Yan lang. Thank you for watching, guys.